Mahigpit na minonitor o binantayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kalagayan ng mga residente sa may Davao Oriental at mga karatig na lugar matapos ang magkakasunod na malakas na lindol na yumanig sa rehiyon noong Oktubre ten. Bilang tugon, personal siya nagtungo sa mga apektadong bayan at isinama ang ilang miyembro ng kanyang gabinete upang tiyakin ang mabilis at angkop na pagtugon ng pamahalaan.
We are here after the uh, to get the briefing really from the locals. I have been receiving briefings because when we nung umalis kami sa nung umalis ako sa Cebu Friday, uh, Sec Vince and Sec Rex napunta na rito. Nagdiretso, they were here Saturday. So naka, natatanggap ko yung kanilang report. Pero siguro uh, ang dapat natin gawin ngayon ay pakinggan ng local. Uh, what is the report from your uh, uh, from your office para para alam namin yung kailangan
Sa kanyang pagbisita sa may bayan ho ng Manay at Tarragona, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang situational briefing kasama mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Dito kanya hong tiniyak ang agarang paglalaan ng tulong kabilang na ang two hundred ninety-eight million pesos na pondo mula sa Office of the President para sa mga lokal na pamahalaan sa may Davao at Caraga Region.
yan eh. Uh, so we will have to find a place na maganda naman ang kanilang uh, maganda naman ang kanilang lagay. Uh, so we are providing meals at, uh, from the mobile kitchen. Uh, magbibigay din tayo ng sampung libong piso pinan- na para sa mga pamilyang tuluyang nasira na ang tahanan para meron silang mga pambili. Na, kung, kung naman eh, meron silang meron silang pambili para ayusin nila kung baka kaya na nilang su- umpisahan ayusin yung kanilang yung kanilang uh, bahay. Yan eh.
Bahagi pa rin po ng public briefing na pinangunahan ni Pangulong Marcos kasabay ng kanyang pagbisita doon sa may Davao Oriental.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.